Hmm, guys, so ngayon ay isasama ko kayo sa aking trabaho papunta doon sa um, Skina Jill. So, okay na, mabot ron akong delivery ba niya para kay bayad na.
Isama guys.
Isa ko ako sa ni paugo na akong buhok ko kay basig. Asa ba pa? Mupalit ka sa andol?
No. Ay ambot ba magluto to kag
Guys. So ngayon lang ako nakapag-vlog, no, yung mga vlog ko na ina-upload nung um anong petsa yun? November, September, oh, September, October, oh, September twenty-one. Ah, October pala guys, October twenty-one. October ba doon? September no?
September.
Kusan sa nula akong maguwang? Sep, pag ano? September? Ay, oh?
Nauli mo magmagawang October.
October. Ah, basta guys, October. Nung pag-uwi ko dun sa amin ba. Then ngayon, wala na akong vlog, so kaya need kong mag-video. So, isama ko kayo sa uh, trabaho guys. So, asa man ka doon? Nag nagkukuha naman ka dyan, kurang kuya pon.
Kuyog ni do.
Mga okay, mga okay okay oh. Pabaw.
Guys, kuyog ni guys. Kuyog ta guys.
Nipis siya, ah, nipis may siya daan akong bak, mas babaw. Ato yun, nipis siya buhok gud lumoy. So na baka yung buhok.
Ade, de. De, taki. Baga kinain.
Bahala ka na doon. Tara guys, adto na ta kay. Malit niya tas trabaho, so yung duty ko pala ay nine. Then bukas naman, bali yung oras na aking duty is five hours. nine to nine to two. Tapos pag hapon, one to six yung duty naman. Bukas hapon yung aking schedule ng duty. So let's go guys.
Yeah. Sa'yo, mahawa. <laughs> Yes. So, ayun. Nakarating na ako dito sa, ano guys, sa work area. Malapit lang ito. Siguro kapag magmotor ako guys, kuan, five minutes. Hi sa sa akong vlog oh. Hi sa sa akong vlog.
Hi.
Uh, si Ma'am Rebelin. Kaya wala ko upload upload og video eh, mga inainana na ko man nga buhi. <laughs>
Shout out oy.
Oh, oh shout out day. Shout out ko kay Ma'am Rebelin. Uh, mo na mong kan guys supervisor.
Siya tao supervisor guys eh.
Ah, supervisor Ma'am Rebelin. Sa'yo agad mo Ma'am Rebelin.
Sa'yo.
Ha?
Hindi,
Ikaw ba usa? Pa si
Mabuhay ko lang pala ako.
Apa si Joyce? Oh?
Oh, I feel so sorry for the things we can't have it all.
Kaluan dayon. Ah!
Go!
<laughs>
Go!
Kaluoy dayon. Okay, oh. Kalo ay, kawaw kaluoy mo.
Mo ang ano. Say hi sa'yo.
Say hi, say hi sa vlog, buwang di ba ka mo hi oy?
Hi ba?
Sa may taong kay?
Support sad pa sa baka.
Oo. Tangina mo, Marlene! <laughs>
Say hi.
Kinsa may si Birhil. Ya kani kay si mo ni si Daboy, Jandib, Jandib as Jan Birhil.
Jandib, Jandib.
Mag let's eat daw lo.
Let's eat.
Dalag.
Ikaw dyan, Marvin.
Ano eh? Uli. Going home. Pauli na. Nitay. Nitay at grabe kainit ang magid. Eh, nandito na ako sa boarding house. So after kong after kong magtrabaho. Yan. Ay, bugo. Mag luto muna ako na guys. <coughs> Ah, panghapunan. So nakabili ako ng ano pala, ng mga gulay. Ito.
Yan. Yan. Pumunta kasi ako ng palengke guys upang bumili ng mga gulay. Mahal ang gulay guys. Grabe. Mahal. Yan. Isang talong. Ito nagkakahalaga ng twenty pesos isa. Diba? Ang mahal. Then ito, ito kalabasa, ten pesos. Tapos ito twenty pesos. Mahal. Pangit ng itsura guys. Then five pesos, tat tatlong tatlong okra. Ayan. Ay, apat pala, apat pala na okra guys. Apat na okra. Tapos ang pangit ng itsura guys. <laughs> Ang itsura. Mainit na mainit guys. Oops. Oops sa'yo. Okay guys, luto na po yung gulay ko. Wow, it's look like yummy guys. Yummy, yummy, yummy. So, tapos na akong kumain guys. Maglabay taog. Labay taog basura. Kasi meron ka, dito sa uh, boarding house namin, merong mag-pick up ng basura. Lahat naman dito, lahat ng mga tao dito ay dapat magtapon ng basura ay alas nuwebe or alas otso kasi merong mag, uh, magkuha ng baso-, basura dito mga alas diyes siguro ng gabi. Yan. Kaya ngayon, ako naman yung um, Um, nandito sa boarding house kasi yung duty ko is umaga lang. So yung mga kasama ko sa boarding house, gabi yung kanilang duty, ala, yung out nila ay alas dose ng madaling araw. So kaya ako yung magtatapon ng basura. So tara, samahan niyo ako guys. Tapos mag ano ko guys, bibili ako ng halo-halo. Nag nag-craving ako sa halo-halo. Ayan. Ayan. Sa nakikita nyo, marami nang nagtatapon ng basura. So ilagay ko yung amin kasi maliit lang yung plastic. Bibili pa kami ng ganito. Plastic bag. Mulabang ta guys. Mulabang ta. Yeah. Wait. Ah, lang. Rollers. So ang nakakanda sa aking boarding house guys, no? Malapit lang ako sa Prince, yung supermarket, saka yung palengke. May prutasan din, kaso mahal yung prutasan dito guys. Medyo mahal yung prutas nila. Like lansones. So dito ako bibili ng aking halo-halo. Ayun guys. Nakabili na ako ng halo-halo. Matagal-tagal na kasi ako hindi nakakain ng halo-halo ba. Ayan. Yung halo-halo na to ay eighty-five. So medyo pricey yung halo-halo, no. Pero sulit naman yung an guys, yung kanila, yung kanyang mga uh, nilalagay na sahog. Basta marami, maraming nilalagay. Kasi hindi matawag na halo-halo kapag konti lang mo yung nilagay, no? So ayun, mag tingin-tingin man tayo kasi maglabang-labang tanda guys. Bahala ka na. Wow. Ipakita ko sa inyo mamaya guys yung itsura ng halo-halo. Yan ba?
Di ba? Ang bilis ko lang nakarating dito sa boarding house. Lock tayo. Then, yan. Kain tayo ng halo-halo. Medyo makalat pa dito sa likod. Kasi nag-aayos ako ng mga gamit. Malapit na kasi akong uwi dun sa bahay namin. Meron kaming araw na walang duty. Bale, four days, no? Kalag-kalag. May duty sa kalag-kalag, guys. Maong ligpit-ligpit ng mga gamit kasi uwi ako dun sa amin, no? 'Di ba? Makatulog na naman ako dun sa kubo. Ayan guys, ito na po yung halo-halo. Yun, oh, uy, napakasarap. Meron pa siyang ube ice cream. Ayan, ube ice cream. Ayan, ito. Wow. Mm. Kain tayo guys. <laughs> Mm. Sarap niya. Meron siyang corn, ube ice cream, gulaman. Then ito siya para chips. Ayan, ano pa. May niyog, buko, niyog. Buko pala guys. Nangka, mangga. Basta masarap siya guys. Wala lang siya na ano, walang tawag nito, leche flan. Yung, yung kulang lang ay leche flan.
Oh, I feel so sorry for the things we can't have at all. This is bad for me, so you can leave me anytime. You think you're the only that who can read me all the time. What exactly? I get the words more than a thorns.